Good morning. Wow. Parang ano, parang na siyang uod or ahas. Ang laki. <laughs> Malaki pa sa kalingkingan ko. I mean, mahaba pa. Wait. Oh, di ba? Eh, noong una sabi ko, hala, ba't ganon? Alam niyo po, nung binigay lang to sa akin ng sister-in-law ko, as in, maliliit lang siya. Ganto lang. As in, maliit. Super liit. Tapos, iilang piraso. Nung ano lang, wala pa ngang 1 month eh. Ang bilis lumaki. Tapos, ang lago, ang lusog. Di ba? Ayan po, oh, wow. As in, malusog. Pakalat-kalat na to sila. Marami na akong nakalagay sa iba't ibang paso. Don't touch, anak. It will be broken. No, I'm just touching slowly. Look. <laughs> Baka hilain ng anak ko. As in, ang laki. Parang ano, parang ahas.
Why? Like that?
It's like that. Is it nice?
Because you're big.
Yeah. Look, look how long it is. Look, wow.
And Why this leaves is like this?
Amazing. It's succulent, succulent, succulent. Is it nice? Oh, it's raining, anak.
And can you...
Ang laki. Parang ano, parang silang ano, ahas. <laughs> Ay, nauod lang eh. But the flower is so tiny. Meron pa naman mga bud. Bye-bye.